Yan, mga kabayani, pupunta tayo doon. Maliligo tayo sa Mediterranean Sea kahit malamig yan. Hindi wala. Tapos, pabalik ako. Tulad mo ako pabalik. Lamig ng tubig! Lamig ng tubig sa Mediterranean Sea! Okay na. Bye-bye! Hindi ko na kaya to. Paring Vlog, maligo ka na! Maligo ka na! Woo! Lamig! Victorio! Woo! You know? Kasama natin si Baby Giant. Swimming!
Ano? Woo! You know? Woo! Lamig oh. Lakas ng alon na oh, sa Mediterranean Sea. Sarap. Woo! Ayan oh. Woo! Maligo ka na, Nen! Onin, huwag ka nang mag-isip pa! Magpakabakasa ka na, Onin Vlogs! Pero, magpakabasa ka na! <laughs> Lazada delivery! Pero, ano pang iniisip mo? Goli na! Sa malamig na tubig ng Mediterranean Sea! Pero, nandito tayo mga kabayani ko. Woo! You know, parang bata oh. Nagpapagulong-gulong. Pero lakas ng alon oh. Ang lamig oh. Ayun oh, si Baby Giant. Yung tsinelas niya, putol na. <laughs> Batid na, mga kabayani. <laughs> Putol na oh. No, parang bata oh. Eh. Oh. Oh. Sarap. Oh. Sarap. You know? Sarap. Oh. Ah, basa oh. Yan oh. Parang may binabalak to si Onin. You know? May binabalak ka pa, Onin. Uwi na tayo. Woo!
Hirap paliin eh.
Goma?
Ay, hirap paliin, oh.
Ah, mahirap yan. Hindi mo mapuputol yan. Palutang yan. <laughs> Ano ba binabalak mo yan? Parang mayroon kang iniisip na hindi iniisip na yun. Ganda to palutang.
<laughs> Gagawa ko para lumutang na hindi.
Ah. Oh, hirap nga kagatin eh.
Ito, pwede na to. Maiuwi to. Yon. Woo! So yun mga kabayani, nandito tayo ngayon. At day off natin, naligo tayo. Hindi tayo magpi-fishing ngayon. Kasi medyo ano, ibang ihip ng hangin. Nagmula sa ano, nagmula dito sa dagat ang ihip ng hangin. Kaya mahirap mangisda. Kaya tamang swimming lang kami ngayon, tamang miming lang ng mga tropa. Woo! Nakamiming na naman tayo mga kabayani. The best na yun, the best. Sarap, sarap ng pakiramdam mga kabayani. Yung miming na to, kaso nga lang oh, tingnan nyo naman, ang lakas ng alon. Ang lakas ng alon mga kabayani. Pero ayun pa si Victor oh. Ayun pa si Victorio, Ungasis oh. Oo, ayun oh, oo, ayun oh. Nakikita nyo ba si Victor Ungasis? So yun mga kabayani, gagawa tayo ng pain. Bali itong ginagawa kong pain, ano to? Tuna, yan, tuna, tsaka harina. Yan, harina. Dahil magpi-fishing tayo bukas, harina to mga kabayani ha. Tapos eh, lalamasin natin. Ano ng tuna. Yan mga kabayani. Gawa tayo ng pain natin. Harina at tuna. Isang latang tuna. Sipin mo yun, no? Ulam na. Pinampain mo pa, di ba mga kabayani? Yan, no? Bukas, magpi-fishing tayo.
Oh, full day naman tayo bukas.
Yan, no? Harina.
Full day daw tayo bukas.
Oh. Harina!
Patay tayo.
Harina. You know?
Hindi pala, wala nagsabi na, no? Dalhin yung aircon doon.
Bakit nasaan?
Hindi, sa baba. Sa loob ng gate.
Naku. Naku. Wala.
Sinabi lang ko si, ano, si Don Robert eh.
Yung. Wala.
Baka pwedeng kausapin mo na ano, sabi ko na dalhin doon.
Sabado na yan. Yan. Alright. Ayan na. Mangingisda ako bukas. Mangingisda tayo. Shoutout nga pala sa inyo lahat at pasensya na kayo. Kamay-kamay lang muna.
Sa Victor?
Ang makikita nyo mga kabayani. Dahil eh, nagawa tayo ng pain para bukas natin sa fishing natin. Ayan. Hindi ang pain na. Yan bukas mga kabayani. Diba? Yan o.
At maraming maraming salamat sa iyo, Tita Ramos Rogers, yan, Kuya Darwin Reyes, Boss Jerry Hunter, Boss Jesse Peñarejo, Kuyang Emmet, I love you Kuyang Emmet, at tapos Boss Julius Mendez at Boss June Travel Vlogs. At yan, maraming salamat din sa iyo. Hindi Tol Jappers Life at lagi ako magpapasalamat sa iyo. Permis ang papasalamat ko sa iyo. Nidol at Team Team Channel. At sa aking Team Chonky Boys. Kay Buddy, kay Bidogs at kay Chong Luis. At sa aking Kalembang Boys, sa aking team. Yan. At sa lahat ng team ng Soward Family. Shoutout sa inyo sa lahat ng Soward Vlogger. Yan. Sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick TV, I love you all. Sa lahat ng ninong at ninang ko, I love you sa inyo. At gawa-gawa muna tayo ng pain. Siguro okay na to. Pamain na to natin. Okay na to mga kabayani. Yan. Ang ano na ito, compound na ito ay tuna at harina lang. Tuna ito mga kabayani. Tuna. Yan. Yan. Tuna na nasa lata. Isipin mo, ulam na. Pinangpain ko pa. Di ba? Pero, ibang saya, di ba? Nang nakukuha natin sa pag-fishing. Yan. Okay na to mga kabayani. Yan. So, tabi na natin to para bukas.
Ano yan, be? Ano yan?
Iniwan ako nila Daddy Nick.
Iniwan ka?
Opo. Sabi daw, babalik daw sila. Umuwi ka na, Daddy Nick. Sunduin mo ako dito.
Pupunta ka lang sa boyfriend mo eh.
Hindi na niya.
Anong pangalan na?
Iniwan ka ni Daddy Nick?
Ano yun? Ano ba yun? Tyrone?
Opo.
Wah!
Buhay Libya with Dadinik TV.